Patuloy pa ang ginagawang investigasyon ng Zamboanga City Police Station one uh, patungkol sa naganap na pagpapasabog kagabi sa Barangay Tumitos kung saan pinasabugan ng isang poste ng Zamboanga City Electric Cooperative o ZAMCELCO. Dahil sa impact ng uh, pagsabog, natumba ang sementadong poste ng isang plastic na bote na naglalaman umano ng fuel na siyang ginamit na pampasabog. Naman ni Police, ang Zamboanga City Police uh, Director Police Colonel Alexander Lorenzo na inaantay lamang nila sa ngayon ang resulta ng post-blast investigation upang matukoy kung ang uri ng pampasabog na ginamit ay ammonium nitrate o uh, fuel oil o A N F O. Samantalang sinabi naman nito na may kinalaman sa resulta ng, ng ginanap o katatapos lamang na barangay at sangguniang ang motibo umano ng di pa tukoy na salarin na siyang responsable sa nasabing pagpapasabog. Dagdag ni Police Colonel Lorenzo, wala rin naman umano silang natanggap na banta ng terorismo, maging ang ZAMCELCO ay wala rin umanong natanggap na pagbabanta, samantalang wala rin naman umanong naiulat na nasugatan sa nasabing insidente dahil malayo naman umano sa mga kabahayan ang nasabing lugar ng pinangyarihan. Samantalang patuloy ang kanilang ginagawang investigasyon upang matukoy rin umano ang pagkakakilanlan ng mga sospek at mahuli ng masampahan rin ng karampatang kaso. Kasama niyo sa R M N Zamboanga, Radyoman Merasol Monteza, Tatak R M N.